Tada! Wow! Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. <laughs> Ang ganda mo naman. Patingin ulit. Tada! Tara na guys, kasi late na kami ni Arky.
Chubby Choy!
Chubby Choy pa. Guys, ang lakas ng ulan. Lakas! Nagutom. Guys, alright. Ito, bilhan natin ganito si Kuya Ken. Kunin natin to. Saan ba to? Ha? Ito gusto mo? Wow! How about this one? So nice din, oh. Ito gusto mo? Hmm? Yan, Ark? Ito, oh, ganda din, oh. Oh, ganda, oh.
Ayaw ko yan.
Ayaw mo? Okay.
Kay Ken Ken tsaka ayaw to.
Ito kay Ken Ken Rayo. Kunin na natin to. <laughs> Kinuha yung suot ng manikin.
Ikaw.
Ha? Ito na gusto mo talaga? Okay, hey ate. Ate, saan yung ganito yung stock po?
Anong klase po? Palda lang siya?
Ano, buuan? Oo.
Nag-iisa na lang po ito.
Yan na? Yan na mismo? Kasya naman siguro sa kanya. Sige, kunin ko rin ate.
Magkakahiwalay po ito. Iba po, iba po yung
Ay, iba yung price nila lahat.
Ito po magkakasama.
Ayan yung magkakasama. Sige.
Try pa po sa kanya.
Hindi na, kasya na yun sa kanya. Oo. Ito sana, Ark. Oh, cute, cute, oh. Tignan mo, red hair, oh. Mika, pati yung ano, wig ko kunin natin. Mika. <laughs> Ano, ito na? Ah, sige, yan daw ang gusto niya talaga, ate. Oo.
Pati po yung tong ano?
Oo, ate.
Yung sando po sa loob.
Hindi na.
Kapit na.
Ay! Inalis ang ulo. <laughs> Ala! <laughs> Cute din yung ganito. Wala kayong pambata na ganito, ate?
Haba-haba. Wala na po.
Cute din, oh. Ayun, ito na.
Ganun na lang po.
Cute.
Lagas na naman siya. <laughs> Nalagas na siya.
Ah, nirarap lang siya. May sando ka naman dun sa bahay, Arke.
Uy!
Ganito, ate. Yung ano niya, ano yun, pajama niya yan.
Na itong pajama niya. Bukod din po yung price na yun, ma'am.
Oo. Yung ganong kalaki, ate. Anong size ba ito?
Saan?
Medium. Isang ganyan nga, ate.
Size medium din.
Oo.
Ito po, ma'am. Oh. Pawak na lang.
Okay. Isang medium tsaka isang ano, ate. Ay, dito ka nga. Tungtong ka nga. Kung kasing tangkad mo tong lalaki. Para kay Ken Ken. Ah, mas matang. Ito. Ito ka.
Kunin na lang po natin sa mannequin.
Sa mannequin. <laughs> Sige. Wala na.
Kaya pang na lang. Saan po dyan?
Yan, ate. Itong medium.
Ito?
Oo.
Or yung isa po. Kasi magkaano po yung size na yan?
Yung medium.
Asin din po, medium.
Medium. Ah, sige yan. Isa niyan. Tapos may ano kayo? Ano yung sumunod dyan?
Okay, pati po yung dito na.
Ito na. Nakuha ko. <laughs>
Dalawa po.
Oo, dalawa. Yung isa mas large.
Ay, isa large. Yung isa na lang medium.
Ay, dito ka nga. Tayo ka nga dito. Ay, maliit yan kay kuya mo.
Yung large na yun.
Ay, ang cute ng ganito, oh.
Ito yung large niya.
Tingin natin. Masakit tummy mo? Wait lang. Ayan na po.
Tapos dito na lang, ma'am.
Ayan din, ah.
Maybe ko.
Oh, no. Ano kayo sandals mo pala? Tingin nga tayo sandals mo. Dali. Come here dito, baby.
Guys, okay na. Hi guys! So ngayong araw na yung buwan ng wika nila, Arky. Ayan. Nakaligo na rin ang mami, wala pa. Nakapagpatuyo na ng buhok. At ngayon, ay bibihisan ko naman na siya. Kasi katatapos ko lang gawin yung order natin. Tignan nyo naman. <laughs> Kitang-kita yung aking ano, you know eh. Yes! Oh, wait lang. So guys, ito na yung nabili ko nung isang araw.
O notaryo kung magpirma o kung may mali sa transaction o kung sa
Pumunta kami ng bayan. Ikaw, baby.
Ay, ano ko ano?
panahon ng So attorney, paano
Ay, sorry.
Kapin ko yan.
kung may mali kang linagay na detalye o impormasyon sa pagpapanotaryo?
Wow!
Pwede ka ba may
Wait.
Baliktad!
pananagutan sa batas?
Hindi.
At madadamay pa yung information sa dokumento at
Ano?
Ikaw?
sinumpaan nito, di ba? Pag nakita yung notary,
Ka.
Tayo.
Kaya.
subscribed and sworn to, kayo ay nagbigay ng oath. Ito ay material at ang dokumento ay required by law. Pwede kayong makasuhan ng krimen ng perjury. At baliwalain dahil hanggang 10 years po ang penalty for perjury.
Boom.
Mami, si Kuya Princess.
Hindi naman automatically na magkakaroon ng liability ang abogado kung nagnotaryo.
Basta pati si Ken.
Notaryo, kung alam nga ng notary na mali o kasinungalingan ang sinasabi ng client, o kung mukhang napipilitan lamang pumirma o mali ang transaksyon, o mukhang hindi siya ang naroon nandun sa kanyang ID, dapat ay tumanggi siyang magnotaryo.
Hawakan mo muna ito na.
At kung nagnotaryo na may pagkukulang siya, pwede siyang maharap sa disciplinary action nitong notary tulad ng suspension, even disbarment, depende sa gravity ng sitwasyon. Worse, pwedeng magkaroon ng criminal case for falsification of a public document ang isang notary.
Anong pasilyo?
Halimbawa, kung nagnotaryo siya ng isang huling habilin, huling testamento, at pinalabas niya na tumestigo ang isang tao na hindi naman pala tumestigo in real life, absent pala nung pumirma.
Ganda. Wow! Ayos natin hair mo.
Criminal case po ito na hanggang 12 taon na kulong at hanggang
Suklay mo, baby.
Mikin ko ako?
1 milyong piso na fine. So needless to say, pwede rin matanggalan ng komisyon ng isang notary public na may kalokohan ginawa.
Yes? Aba. Hindi pala dahan, dahan, dahan lang. Huwag ka magpabewang.
So it's bad to tell a lie.
Huwag magpabewang.
In any case, ang mga usaping batas, bibigyan po natin linaw para sa at
Pababa. Ah. So, hindi na kami naghanap ng bakya, guys.
Mami, nakita ko!
Ito na yung binili ko, oh.
Mi!
Pangulong Bongbong Marcos iginiit na walang overkill at paglabag sa karapatang pantao sa operasyon ng pulisya sa Kingdom of Jesus Christ Compound sa Davao
Slippers. Aba. <laughs> Galing ah. Inaano ba to? Ginatakin ba to?
Yes?
City.
Hindi yata eh.
Binatakin.
Dahil sa
Parang hindi.
Kitang-kita ko
Search
latest African
sa
natin.
swine fever, demand sa manok tumaas.
video.
Kaya presyo tumaas din.
Saan ka lang? Ha? Saan ka lang?
At ang sikat at
Okay lang.
Magapang ka.
Pinoy favorite na adobo, bumibida ang sarap sa Paris, France.
Magapang ka.
Sige.
Kaya magapang.
Asa yung suklay natin na? Our suklay.
Tawag na tayo.
Advocate for season
Chocolate!
Guys, ito silang tatlo, oh.
and it's really the same thing with me. Kapartner ko talaga ang MX3 sa buhay ko.
Tadan!
Guten Tag! Welcome to the beautiful Switzerland.
Wait lang, wait lang.
I'm Bexy Jimenez, 39 years old.
Picture kayo nila, Arky.
Here in Switzerland, I'm working as a fashion consultant sa Zurich.
Wait lang.
Since 2009, breadwinner na ako ng family.
Picturean ko ka lang kaya. Ay, sus!
Sila talaga yung aking inspirasyon kung bakit nandito ako. So talagang focus ako sa trabaho and alagaan ang aking kalusugan.
Dito ka kayo sa labas.
It's part of a Swiss culture, like they really watch what they eat and they really live a healthy life.
Dali. Saan pa ba ta? Ha?
And pasok talaga sa akin tong MX3 kasi
Tada! Wow! Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. <laughs> Ang ganda mo naman. Patingin ulit. Tada! Tara na guys, kasi late na kami ni Arky.
Sabi Joy.
Chubby Choy pa. Guys, ang aming binatang bagong gising. Binihisan lang ni Mami. Ah, try nyo din kila kuya. Mamaya ka na lang mag-picture na. Okay, iyak sa school ni ate ha. Lagi iyak ha. Ata na, let's go. Guys, papunta na kami. <laughs> Oh, ay, water bottle ko. Nakalimutan natin. Ano, kotse? Kotse!
Kaya magbibihis tayo.
Hi! Ano pa? Wala na. Saan kaya sila Kuya Rawi pala?
Kaya
Ah?
ta.
Ano kaya classmates mo? Guys, ang lakas ng ulan. Lakas! Nagutom. Bebe, to the rescue! Ang mama!
Ay! Ay! Tara na, ma?
Ah?
Guys, uwi na kami. <laughs> Pack up, pack up. Opo, opo. Pack up. Uwi na.
Sila kuya pa sa chinelas eh.
<laughs> Antay lang namin si Kuya. Kinuha yung sasakyan.
LGBT, LGBT, ah!
Ay!
O, itago mo iyan.
Ay, Butchi, kita ang puso. <laughs>
Opo.
Nabasa na ang slippers ni Ark.
Kaya nung tumawid tayo rito, eh, bakit may kantin pala rito sa loob?
Tatantrums.
Peg?
Ma? Ma?
Sabi ko, may kantin pala sila sa loob.
Ah.
Kala ko, nasa loob pa tayo na.
Ah.
Sa gilid pala. Hindi ko man alam binubuksan.
<laughs> Dito ang pasukan namin ng grade 4. Grade 4 dito. Guys, <laughs> hindi na namin inantay ang program nila kasi brown out din. Walang kuryente kasi sobrang lakas ng ulan kanina. Ayan, uwi na lang kami. 9 o'clock na. Tsaka for sure bubuhos pa ulit tong ulan. Sobrang dilim pa. Ayun, maligayang buwan ng wika po. Tantrums. <laughs> Very good ang Butching. <laughs> Simula nung pagising niya kanina, ginising namin ni Art. Hindi pa siya umiyak kasi ang daming bata doon naglalaro sa kanya eh. Nalibang siya sa mga bata doon. Ginabulaga-bulaga siya ng mga kuya at ate. Hi guys! So ayun, nakauwi na kami nila Arky, no? At <laughs> hindi na namin naantay na mag-start yung program. Umuwi na kami kasi sobrang lakas nga ng ulan, guys. So, <laughs> sorry baby. Inaantay ni Art mag-start yung program nila kanina. Sabi ko, uwi na kami kasi ano, crowded talaga eh. Tapos ayun nga, sinama ko kasi si Lilo kanina. Ayun. So, ayun. So, ang dami naman nakaano na, dalagang Pilipina kanina, Ark na.
Wala si Carmela.
Hindi namin nakita yung classmate niya eh. So,
Bakit hindi na ako nag-upo dun?
kaya nga, hindi natin makita yung classmates mo kanina eh.
Nakita ko yung isang classmate na boy ko.
Hindi mo sinabi kay mami.
Sana ano, baka nandun yung iba mong classmates. <laughs> Tapos hindi rin namin makita yung mga classmates niya kanina kasi sobrang daming tao nga din.
Vince Alvin.
Si Vince Alvin? Ark, alam mo ba na yung suot mo kanina, ganun yung suot ng mga Filipina dati. Ganun suot. Hindi ganito. Hindi ganito kay mami. Ganun yung suot. Nung mga dati-dati pa, old-old na lolo-lola. Pero ano na sila, dead na sila. Ganon yung suot dati, Ark. Ganda na? Na?
Alin?
Oh, yung suot.
Gusto ko sana ganyan costume.
Ganyan costume mo. Sige, sunod. Sige, susunod. <laughs> Ine-edit ko na kasi guys eh. Yeah, gusto niya daw ganito yung costume niya. Oh, bongga! Ay, gusto mo palang ganon? Yung parang pabaga Princess Filipiniana attire. O sige, sa sunod baby ha? <laughs>
Kailan?
Next year. Hindi ko na rin napakita yung inaayos ko yung book niya. Kinulot ko pa to kanina, tapos minake-upan ko siya. Kasi late na kami, nauna yung mga kuya niya kanina eh.
Kulot pa ah.
Nauna yung mga kuya niya sa school. Late na kami nagpunta, pero hindi pa rin nag-start. Kaso, saktong punta naman namin, bumuhos yung ulan. Ay no, sobrang lakas no. Grabe, sobrang lakas ng ulan. Actually, orange rainfall warning kami. Tapos ayun nga, biglang bumuhos naman yung ulan. So, ayun guys, thank you so much for watching. Maligayang buwan ng wika. Ba't pala hindi tayo mag-English? Maraming salamat po sa panonood. Mag-ingat po kayo palagi.
Bakit?
At mabuhay! Ayan, paalam! <laughs>